Maraming tao ang nahuhumaling sa mga tanim. Nakakaalis raw kasi ito ng stress. Higit maganda itong tingnan. Dagdag atraksyon sa paligid. Isang kaibigan ang dinalaw ko sa kanyang tahanan at namangha ako sa ganda ng kanyang mga koleksyong bonsai. Pensai sa salitang Chinese, bonsai naman para sa Hapon. Kilala bilang miniature plant ang bonsai dahil sa pambihirang liit nito kung ikukumpara sa mga ordinaryong tanim. Mahilig na talaga sa mga tanim at halaman si Pastor Jess Bascuña. Ang kanyang tahanan, nagmistulang mini forest dahil sa dami ng halaman. Nakaka-relax raw kasi ito, lalo na sa trabaho niyang sobrang nakaka-stress. Ngunit agaw atensyon sa kanyang hardin ang iba't ibang klase at uri ng bonsai.
Nung una, mahilig talaga ako sa tanim. Mayroong one time, nag-birthday ako, niregaluhan ako ng bonsai. So, nung niregaluhan ako ng bonsai, parang na-appreciate ko yung ganda ng bonsai na maliit na kahoy, ganon. Actually, ito yun, yung unang regalo sa akin. Tapos, pinilit ako ng isang kaibigan sa munisipyo, si Nang Lala, na bumili ng mga materials dyan banda sa Maasim kasi marami man dyan sa gilid ng daan.
Hindi inakala ni Pastor Jess na ang pagkakahumaling niya sa pagpapatubo ng bonsai mauwi sa pagkakahilig niya dito. Ang nooy pa isa-isa lang na pamimili ng mga sanga, naging isang koleksyon na.
So, eventually doon nagsimula yung hilig ko sa bonsai. Sabi ko, pag may 10 ako, masaya na ako. Tapos bili naman ng 10 hanggang umabot na sa, ewan ko, 100 na ata ito. Ganon. Tapos hindi na rin parang nakaka-addict ba? <laughs> Parang ayaw mo nang putulin kasi ang bonsai kasi pag pinutol mo ng yung maintenance, ganon, mahihirapan ka nang bumalik ulit kasi babalik siya ulit doon sa magwa-wild ulit siya, hindi na matitrain yung mga sanga na supposed to be na ma-develop.
Ngunit aminado si Pastor Jess na mahal ang maintenance ng pagpapatubo ng bonsai. Alagain raw kasi ito at kailangan bigyang pansin.
Mahirap in the sense kasi continue yung maintenance, yung puputulin mo yung mga dahon, ganon. Dapat iingatan mo na hindi siya mag-wild, ganon. At saka Siyempre, tuloy-tuloy yung nagtitrain. Monthly, pinupuntahan ako rito. Yun na nga ang hindi ko nakita noon. Sabi nila mahal yung mga dahon, yung mga bromeliad noon, ang mamahal talaga yun, 500, ganon. Pero itong bonsai, makabili ka 50, 100, 150, depende sa material. Pero ang mahal pala doon, ang mahirap doon yung maintenance. Oo. Pinaghandaan ko na yan. Pinaghandaan ko kasi una, expensive din ang maintenance. So, kung gusto ko pang halimbawa bumili pa ng mas magandang material, kasi noong nagsimula ako, hindi ko kinoconsider yung itong material na ito potential for contest, itong material na ito maganda. Hindi ko alam yan eh. Kaya pag bumibili ako noon, kung anong nandyan sa kalsada, yun ang binibili ko. So, pwedeng i-dispose mo para i-maintain mo yung iba or bumili ka na naman ng bago or gusto mo ng mas malaki, gano'n. Pinaghahandaan ko na yan sa kalooban ko. <laughs> Na sa ngayon, hindi muna, pero yeah, okay lang.
Pero sa ngayon hindi pa, hindi muna.
<laughs> Oo. Kasi may mga buo na dyan eh.
Kung kaya't madalas, may tagapangalaga sa kanyang mga bonsai si Pastor Jess.
Parang ito na yung partner ko eh, na kapagbigay ng relaxation sa akin pag galing sa work. Lalong-lalo na pag maraming mga committee meeting, ganun-ganon. Pagdating ko dito, relax ako.